Hello, hello, hello mga kamote. Hello, good morning, good morning. Kain na po tayo, kain na po tayo. Meron tayo ditong kape. Ayan, hindi mawawala ang kape. Dahil paggising hanggang ng sikmura. Yan ang ating kape. Meron tayong 120 square meter na kanin dyan. 120 square meter. Kaya medyo ano lang, relax, relax lang. Kain na po tayo mga kamote. Meron tayo dito. Wow! What's this? Meron tayo dito. Anong tawag ba rito?
Lumpia.
Lumpia. Lumpiang dito sa ano mura.
Shanghai.
Lumpiang Shanghai. Siguro makaisa ka nito, kalahating hektaryang kanin, mabubusog ka na. Ay, wow! Meron pa tayo dito. Meron tayong bopis. Ayan ha. Bopis. Mga, yan ha. Mga kamote ha. Meron tayong bopis pa rito. Ayan. Kaibigan. Wow. At meron pa rin tayo rito Chicken curry.
Chicken curry.
Ayan oh. Chicken curry. May chicken ka na. May curry ka pa. Ha? Yan ang mga kamote. Kain na po tayo. Kain na po tayo.
Saan mo na?
Meron tayo ditong thank you Lord for this food. Bless this food. Maraming salamat sa mga pagkain ng biyaya. Thank Lord. Bless this food. Sanctify this food. In Jesus' name we pray. Amen. Kain po tayo mga kamote. Wow. Konti lang ang kanin natin. 120 square meter lang ang kanin natin. Ha? Wow.
Ano?
Malinamnam.
Nakonyak yun.
Masarap. Malutong ang ating lumpia. Nabubulunan ng konti. Pangtulak. Kape. The best. Ano po tayo mga kamote? Chicken curry. The best. Chicken curry. Malapot-lapot ang kanyang sabaw. Malapot-lapot ang kanyang sabaw. Tapos, meron siyang patatas. Masarap. Masarap ang pagkagawa ng ating chicken curry. Chicken ka na, may curry ka pa.
Ayun naman. Sa likod mo.
Ito naman, ilalim. It's okay. Yun. Naligaw na po siyang malakas sa likod ko. Pero mga gala-gala lang yan. Mga <laughs> oh, by the way, mga gala-gala lang yung mga pusa. Natin, hindi ko masyadong pinag-iintindihan. Sarap ang ating ano, ating tanghalian ngayon. <clears throat> Hindi palalampasin ang anong to, ang video na to ha, hanggang sa matapos dahil marami tayong sorpresa.
Anong sorpresa mo?
Maraming magaganap na sorpresa sa ating kamote mukbang.
Anong sorpresa mo? Nag-ano na yung pusa.
Yeah. It's okay. Kain po tayo.
Mabilis lang.
Kain na po tayo. Ayun, medyo nangalak na po yung pusa na medyo ano. Kain po tayo mga kamote. Huwag niyong mamimiss ang na to, marami tayong sorpresa ating mukbang vlog. But don't forget, yan lang ating mga signature ah. Ano. Malinamnam siya, malutong. 120 square meter, so nakakalahati ko na ang ating kanin. 120, nasa nakaka 60 ano na ako, 60 square meter na ako sa kanin ko. Ha? Ano bang kalahati ng 100 square meter? 60 square meter. Ito ang ating no, malagkit ang pagkaluto ng bopis. It's good.
Ginawa mo ng lupa yung kanin.
Hindi. Siyempre, medyo marami ng ano eh.
Abangan nyo ating mga susunod na vlog, ha. Huwag niyong mamimiss ang ating mga video. So for the meantime, pag ano, video, kain-kain lang po tayo mga kamote.
Kain-kain lang tayo.
Mauubos na itong aking 120 square meter. Magkita-kita tayo ulit. Ha? Don't forget. Huwag niyo mamimiss.
Like.
Like lang.
Subscribe.
Subscribe. Kamote Vlog.